Kung pwede lang tani mabalik ta sa umpisa, kung sa diin kita tanan nagkakilala. Kung pwede ko lang tani matingubang mga amigo ko hasta subong. Kamusta na kamo? Tani wala lang tanan. Madamo nga tiyon na puro lang kalipay. Sa problema upod, siya imo kagapay. Mga promisa nato, gulpi lang nadula. Ang atong gisugutan, mga gintukutan, kadasig gulpi lang hinaguba. Pero nagapabilin man gyapon nagadalagan sa pamisaron ko ang mga kinakanta sang una sabay natong nga ginobra pangalan natong Ginoo magtatatag sa daguwas ta subong ginadala. Hindi pa man guro huli, wala sang hindi pwede kung gusto may paagi. Balang ko man nga malapay lang aming buhay, pero samtang gadugay nahilos na magamay gani sila mas kalipay. Kung pwede lang tani mabalik ta sa umpisa, balik sa umpisa. Kung sa diin kita tanan nakakilala, nakakilala. Kung pwede ko lang tani matingubang mga amigo ko hasta subong. Kamusta na kamo? Tani wala lang tanan.
Ako may nadumduman nga kadungulay balikan danay mga nagligad ta. Mga barkada kag amigo nga parte na sang kabuhi kun sa ila di ka man makabalibad pa. Kung ikaw ang maunahan dungan mangkot lang ano tumanya agulpi nagkaladula mga upod ko sa kasubo kag kalipayan pwede kumalatayan kung problema ko gadamo na. Pero di bala hambal ta sang una dungan tatanan labuton ang mga handom kag mga bilin aton nga hulaton pasakit pangatuson bisan pa daw haluson ang mga nagkalatumba tuhangan taalsahon. Di bala pre pero nga ang nagtibi ang alagyan sang iban-iban lain na ang biyahe. Mga inagyan ta hindi ko na namalimtan. Tawagan lang ko kung kinanglan mo hindi ta kapapabay-an.
Kung pwede lang tani mabalik ta sa umpisa, balik sa umpisa. Kung sa diin kita tanan nakakilala, nakakilala. Kung pwede ko lang tani matingubang mga amigo ko hasta subong. Kamusta na kamo? Tani wala lang tanan.
Ako nadumduman ang aton mga sang una. Kung pwede lang nga mabalik ko ang tanan sa una, kay hindi ko kasaho nga kamo ang wala na mga preko. Kamusta ari ko gahulat sa inyo nga pagbalik, kag inyo pagbalikid. Upod ta nagpangilid sa dalan nga makitid. Kamo ang magpalapit, kag kita maguptanay, magkalipay, magbuligay, mag-abahay, magkaptanay. Mataway pa kita sang una sang kita gatilingob. Permi mo ginahambal ara kalay sa kun likod. Pero ako ang nakibot, wala ka sa akon gasunod, wala ka nagid nagupod kag nagbuya sa pagkapot sa mga kamot nga ginapilit nalaputon, mga handong ginadumdum sa diin na tusubong mga preko. Tani inyo ini mabatian ako gali si C J, tani inyo madumduman.
Kung pwede lang tani mabalik ta sa umpisa, balik sa umpisa. Kung sa diin kita tanan nakakilala, Kung pwede ko lang tani matingubang, mga amigo ko hasta subong. Kamusta na kamo? Tani wala lang gid tanan.
Nakaposas pa, nakagapos pa, ala-ala sa nagligad biskan tapos na. Gindala na sang aso ang mga oras ta, daw sigarilyo nga naupos na. Gipalibot ta sa baso ang dalagan sang kabayo nga naubos ta. Di mapana sa aton dalan aton agi sa naagyan, biskan ang papel mo sa kabuhi ko nga nakumos na. Kamusta mga tropa nga nadula na iban? Ang lakat sang relo kung pwede lang ang balikan. Sa tion nga kamo nga ari pa di tanan. Ang tamis sang kasadya kag pait sang problema, malas ay nga kapalaran upod taging tilawan. Ang kabuday ang tuson, mga luha kag yuhom nga nadula na subong. Ang tion ta sa kagapon wala ko nalipatan.
Kung pwede lang tani mabalik ta sa umpisa, balik sa umpisa. Kung sa diin kita tanan nagkakilala. Kung pwede ko lang tani matingubang, mga amigo ko hasta subong. Kamusta na kamo? Tani wala lang gid tanan.